Alam mo ba?
Noong pandemya, tila ang lahat ay abala sa kung ano-anong bagay. Ang ilan, nagtayo ng small business. Dito, nakita kasi nila na pwede pala ang home-based food services, online clothing store at plant business at iba pa. Ang mga negosyong ito na minsang ginawa lamang pampalipas oras ay naging kabuhayan na ng milyong-milyong mga Pilipino. Sa ganitong mga negosyo umusbong ang M S M Es. Ang M S M E ay tumutukoy sa micro, small at medium enterprises o mga negosyong hindi bababa ng dalawang daang empleyado lamang at may limitadong kita. Sa Pilipinas, batay sa datos ng Department of Trade and Industry o D T I noong two thousand twenty-three, nasa ninety-nine point six three percent o one point two four million ng business establishments ang nasa kategorya ng M S M Es at nasa thirty-six percent ang ambag nila sa gross value ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. At ngayong araw, June twenty-seven, ipinagdiwang natin ang International M S M E Day na idiniklara ng United Nations General Assembly noong two thousand seventeen. Layon nito na kilalanin ang ambag ng maliliit na negosyo sa ekonomiya at hikayatin ng iba pang mga bansa na suportahan sila sa pamamagitan ng pagpapatupad ng mga polisiya, edukasyon at serbisyo. Dito sa Pilipinas, ang D T I ang nangungunang ahensya na nagbibigay tulong sa mga M S M Es. Sa kabila ng malalaking hamon gaya ng limitadong kapital, kakulangan sa digital access at minsang hindi pantay na paligid ng negosyo, patuloy ang pagsulong ng mga M S M Es dahil sa tapang, diskarte at katatagan ng mga Pilipino. Ngayong M S M E Day, hindi lamang ito pagdiriwang para sa mga may negosyo. Ito rin ay pagkilala sa mga kababayang piniling lumikha ng sariling landas sa pamumuhay. At sa maliit na puhunan, lumilikha sila ng malaking pagbabago. Ngayon, alam mo na!